Guys, maraming salamat po sa lahat ng suporta niyo sa amin, sa buong Anna Karenina staff, from the staff director, sa lahat po ng katrabaho namin dito. Maraming salamat po sa pagsuporta. I know na medyo maaga tayo natapos, pero sobrang nadama namin yung pagmamahal niyong lahat sa amin. Yun po, Anna Karenina po, malapit na po matapos. Abangan niyo po kung sino po talaga yung totoong Anna Karenina. Yan po, maraming salamat.
First, of course, malalaman niyo na kung sino talaga si Anna Karenina. Much awaited. Pangalawa, si Bricks, paano siya aamin ba siya kay Anna? Siyempre, patapos na. Pangatlo, yung may mangyayari sa kanila. Abangan nila this week, itong darating na week. Merong something na mangyayari. O, ayan, ah. Spoiler na. Basta yon. Pang-apat siguro, yung ano mangyayari kay Don Sernan. Siyempre, di ba? And pang-lima, kung magkakatuluyan ba si Anna si Bricks. <laughs> Yon!
Mga kapuso, sana po samahan nyo kami sa huling 3 linggo ng Anna Karenina at maraming maraming salamat din sa pagsama mula umpisa hanggang sa matapos ang Anna Karenina. Hindi po namin kayo bibiguin, especially sa ending namin. Siguradong papasabugin namin ang inyong mga gabi. Pero hindi naman yung television, yung gabi lang. <laughs> Abangan nyo rin po kung anong mangyari sa aming tatlo. Kasi syempre, isa lang yung pwede maging Anna Karenina. So, anong mangyari sa dalawa? O kung magiging friends pa rin ba yung tatlo? O baka magkakapatid kami? Syempre, sa mga love teams namin, abangan yung mga scenes ni Anna and Bricks, ni Nina and Brian, at syempre ni Aldrin at saka ni Karen.